Hello, shout out mga kalapdos. Uh, ako diri karon sa aming area dito sa Talao, Sulop. Yan. Ito yung pangalawang area namin dito mga kalapdos. Ang tanim nito saging at saka lubi. Ang gagawin ko nito ngayon, magtatanggal ako ng puso ng saging. Ayan, samahan niyo ako mga kalapdos. Sab ah. Yan, sa next week mga kalapdos, uh, babalik kami dito para mag ano, maglinis at mag tanggalin yung mga damo. Ayan, dito puso. Ito ay saging na ano, tundan. Halo dito sa halo dito yung tanim namin, tundan at saka ano, uh, kardaba. Yan, ang dudumi pa. Next week malinis to. Babalikan namin. Ito. Mga kalapdos, may saging tayong nabali dito. Oh. Ayan. Dito. Ayan. Masarap pahinugin yan. Ayan. Oh, may hinog tayo dito mga kalapdos. Ayan. Saging na ano. Kinain na ng ibon yung iba. Ano?
Unsaon man niya?
Saan pala?
Ha?
Pala, pindot ah. Yan, Bisuno na yan. Yan. Ah, yun. Ano dito? Yan. Ito mga kalaptos, itong saging na to. Ang tanim dito, saging at saka niyog. Yan, hanggang dulo yan, sa tumo, ta, dulo. Bali dito, dalawang area to. Yan. Nang, pumunta kami dito kasi nag pa, ano kami, nagpasungkit kami ng niyog. Saka ano. Hmm. Saka naghihimuso na rin ako. Yan. Ito, may puso. Dalawa to. Yan. Ayan mga kalapdos. Oh. May isa pa dito. Yan. Ito palang area mga kalapdos. Ito yung minana namin sa tatay namin. Yun. Kasi namatay na kasi yung tatay ko. Eh, iniwan, may naiwan sa amin mga lupain. Yan, may mga puso ng saging yan. Tanggalin natin yan para lalaki yung ano, bunga niya. Mga kalapdos, ah, pagod na ako sa kakalalakad. Nasa kalahati pa tayo. Ayun. Go hanggang dulo to kalapdos, mga kalapdos, oh. Ito yung ano, uh, mga saging. Saging ng ano to, Cardaba. Ayan. Ito yung pinagkakitaan ng nanay ko. Ayan. Ito, maraming puso dito. Daming maharvest dito mga kalapdos pag nasa bukid ka. Ayan. Dami kang matatanim dito. Ayan, puso. Ayan. Kapagod maglakad. Tumataba na kasi mga kalapdos. Ayan. Pinapabayaan sa kusina. <laughs> Yan, may puso dito maliit. Yan, tatanggalin natin yan. Ayan. Puro ano to mga kalapdos dito, yung tanim saging at saka ano, ah, tundan. Alam mo yung mabibili natin sa palengke.
Malinis tong area na to dito kasi bagong ano to, bagong spray namin dito. Mga one month ago. Yun, tumubo na naman siya ulit. Kaya ang gagawin na, ang gagawin ko dito, mag ano na lang, magtanggal ng mga puso ng saging. Ayan. Yan. Nasa kalahati pa ako mga kalapdos. Hindi pa ako dumating sa dulo. Yun, maraming harvestin mga kalapdos oh. Mga next week ma-harvest na ito mga kalapdos. May ano kasi dito, nagpupunta sila na yung mag mag-harvest. Tapos <clears throat> ano yung kung ilang kilo, kung sa baga package deal na nila. Pag kami kasi mag-harvest mga kalapdos, ano, doble doble ano, uh, expenses. Mas okay yung sila na yung mag ano, mag mag-harvest, saka sila na rin maghakot. Di ano na lang. Ayan, may puso pa rin dito mga kalapdos oh. Ayun, lalaki ng ano, dawin. Tanggalin natin. Ayan. Yun. <clears throat> Shout out nga pala sa mga O F W dyan. Ayan. May ano na pala dito, nabali mga kalapdos oh. Maliliit kasi, sayang. Ayan. Next week pag bumalik kami dito, ano to, lilinisin na namin to lahat, pati yung mga damo. Magpapaano kami, magpapahurnal kami dito. Grabe mga kalapdos oh. Ang taas ng damo. Kailangan ng linisin. Ayan. Yun, hanggang doon, doon yan. Thank you for watching mga kalapdos ha. Salamat sa inyong suporta at sa mga nag-view sa aking mga short video. Ayan, thank you so much. Thank you for watching.